May mga himala ni Mama Mary ang naitala sa kasaysayan ng tao sa iba't ibang panig ng ating mundo, mula sa Europa, maging sa Afrika, at dito po sa Asia. Yan po ating pag-uusapan ngayong gabi ito, mga kaibigan, sa Gabi ng Misteryo. Talakayang kababalaghan, pananaliksik sa kapangyarihan ng isipan, pagpapakita ng mga nilalang, inyong matutunghayan sa Gabi ng Misteryo. Kasama si ReyTSibayan tuwing Sabado, alas 10 ng gabi sa DZRH Radio, DZRH TV at DZRH Online. Gabi ng Misteryo. Mga kamisteryo, ngayong gabing ito pag-usapan natin tungkol sa mga himala at aparisyon ni Mama Mary. Kaugnay pa rin po ng pagdiriwang ng kanyang kaarawan nito pong nakalipas na araw. Iba't ibang mga aparisyon ang naganap na po sa iba't ibang bagay ng ating mundo. At iba't iba ring mga himala ang nagawa sa buhay ng tao. May mga napagaling sa sakit at iba pang mga kahilingan na naisakatuparan bilang mga deboto sila ni Mama Mary. Yan po ating pag-uusapan sa Gabi ng Misteryo, 10 to 11 p.m. sa DZRH. Meron po tayong mga kapanayam tungkol po rito.
Hello po, we're inviting you later to watch the show of ReyTSibayan where we will be discussing Marian miracles and apparitions.
At mga controversial din po na mga usapin tungkol po sa aparisyon at himala ni Mama Mary. Ngayon pong gabing ito sa DZRH, Gabi ng Misteryo, 10 to 11 p.m. Wala pong absent. See you! Anong pagkakaiba daw ho yung mediumship sa sinasapian? Talakayang kababalaghan, pananaliksik sa kapangyarihan ng isipan, pagpapakita ng mga nilalang, inyong matutunghayan sa Gabi ng Misteryo. Kasama si ReyTSibayan tuwing Sabado, alas 10 ng gabi sa DZRH Radio, DZRH TV at DZRH Online. Gabi ng Misteryo.